Hi, mga ka-idol, maayong hapon. Pasensya na kung karon pa ko ka video, mga ka-idol, kay nakatulog ko kay gilag. Lain ako lang kapoy ko ganiya, mga ka-idol, kay sayo kog mata kay first day sa akong trabaho, sa first day sa trabaho ko sa partner, mga ka-idol, nga pang-adlaw siya, so mata ko sayo lungag ko ano ka video. Kaya lang ako video karon kadlawon, mga ka-idol, kung maka-video ba ko. Maka-video ba ko, mga ka-idol? Video ba ko, mga ka-idol? Kay ganing buntag, murag wala jud ko sa muso mga so karon, mga ka-idol, ako nang gikamilo ang nilaban og gapon kay wala ugaw, wala ko napasulod gahapon gabi eh. Kay giduka na kay ko say ko natulog. So ako na hinayang og pamilo, mga ka-idol. Ang tawag ko nimong iring, mga ka-idol, ay. Tawag ko ikaw ban diri iring ra. Iring na ni, mga ka-idol. Na mga among iring, mga ka-idol. Ato siya, mga ka-idol. Mga idol. So mamilo ko sa mga nilabhan, mga ka-idol, kay ang daghan na siya, gaabot na ni, mga ka-idol. Tapos gawas. Gahapon pa ni siya nali na nakuan ko, nalimot ko pasulod gabi eh. Ito ako na lang gipasulod ng buntag niya akong kanan. Nakatulog pud ko, mga ka-idol, o ka banda tulog ko. Nauga naman siya. Ako na siyang pamilon. Pamilon na ako siya ni mga ka-idol. Para ma-manis siya. Limpyo po ni ba niya abot sa akong partner. Daghan kay na siya, mga ka-idol. Ang gahapon pa niya, ang labaw gani ng kamay. Basta ako na sa itong ipasud. Manggana rin, mga ka-idol, kay nainit. Naarang-arang na akong paminaw, mga ka-idol, na ako napapang ko gamay nga tambal akong giimnan. Ito nga ako na lang siyang giinom, bahalag ko ano sa mga tuan niya kay akong kaon ron kuan siya, mga ka-idol. Gahapon pa ni ko nilaban, mga ka-idol, wala ko kakuan. Di kay ko ka video, mga ka-idol, kay kapoy kapoy akong lawas, mga ka-idol. Ay mag-upload ko bisag usa na lang kalong kay para makuan.
At di ta ma gimingaw na sa kong video-video, mga ka-idol. So, karon magbuhat ta, mga ka-idol, kay namatay pilion. Gihapon pa ni ugay ako lang na siyang gipasiling tanan kay kung di nako pasiling tanan, mga ka-idol, di siya mauga niya na akong gilabhan at ganina gamay. Kaya sige, halos na lang tayo gabi muulan, mga ka-idol. Ang arang akong pangina, mga ka-idol, sa ganina kong buntag nga wala jud ko'y gana ikaon jud. <coughs> Giubo ko pero dili na kayo, mga ka-idol. Panagsa na lang. Ang among iring diri ay nibalik atong gahapon pa nako ni nilabhan niya. Nalimog ko pasud gabi eh. Dito nga siya nauga. Karon na nako na siya gipasud mga buntag, mga alas 6 pag wala ko sa Paris. Ako na lang siya gipasiling tanan sad kay para mauga. Kay na ako'y laing gilabhan, mga ka-idol. Pero ganahan akong nilabhan, mga ka-idol, mag-abot. Sige nang gaulan. Mga tarong halalayan, mga ka-idol. Nakatarong halay kay kuan. Gamay kay among pwesto. Ay, basta maka laba lang. Lihok na kay hapon naman niya. Maabtan sa Paris na pud niya. Ayun kay sinablay. <coughs> Ambot, mga ka-idol, eh, kapoy jud akong lawas, mga ka-idol, ay. Kapoy yung lawas. Sabot. Wala ko'y tambal gud. Wala ko'y tambal, mga ka-idol.
Gahapon pa ni uga naman siya. Nalaba ko sa mga tuwalya. Ang tuwalya, mga ka-idol, dili kay siya mabuling. Sinimana ra nako sa ilisan kay di na ako ilabhan, mga ka-idol, bako kayo. Ginagmay ra ko nilaba, ginagmay ra man gud akong labhan, mga ka-idol, kay taga-adlaw ko manglaba. Hindi sa kay ko magamit sa kuan. <coughs> So ato na ni arrange, mga ka-idol, kay gamay ra man, wala man koy medyas, mga ka naay usa day ka medyas, mga ka-idol, kani ako mga personal gamit ni namo, mga ka-idol. Bali na ako diri ra man na naman ko butangan na sa mga panty, mga ka-idol na karon. Mao ni siya butangan na namo sa mga sinina kani. Sa uloran ra ni siya, mga ka-idol, short at mga t-shirt sa mga ka-idol. Uning gituyog sa buntag pa nako ni gihapnig ang kutsyon kay para makahalay ko sa matarong halay ang mga hinalay mauga ceiling fan kay nagpalit og bagong ceiling fan og dako, mga ka-idol, kay di mada kung gamay, mga ka-idol. Medyo gamaya niya. Mao ni siya kay among gilisag dako-dako kay para ma komportable pong katuog. Mao ni among butangan na sa mga sinina, mga ka-idol. Mao ra ni siya. Kani ko anon. Ilain na nako ang mga punda, ang punda ug kaning kuan, mga ka-idol, man akong gi kuan gisago ipon. Ang punda ug tuwalya akong gipaibabaw. Shorts akong pares ako na ning gilain para dili kay siya di man na siya mag abot na ka-idol, dili man na siya magkuan, dili siya mag-ilis og short kay nag-boxer man. Kani akong mga pajama, gilain ni nako, mga ka-idol. Usa diri, ang t-shirt diri. Kaya mga maguluran ni siya, mga ka-idol. So kani mga bago naman ni siya diri na lang ni siya. Kani diri ni siya, mga ka-idol. Giipon na ko ni sa akong ay ulurang garsones kay dili man siya makuan.
Ako mo ni akong mga sinina, mga ka-idol. Gilahi na ko ang sinina amo ako sa kuning pares ko ako, mga ka-idol. Ang gilisan kay maputi kay kung katong mga decolor nga among butangan, daghan kay lamok man, lamokon siya, mga ka-idol. So kaning bag diri ra ni siya, mga ka-idol, kilid. Ah, pwede ra ni siya diri diha ra na. So ato na ibalik og taklob. So, so atong butanganan sa mga, so akong butanganan sa mga naglalakaw, mga ka-idol, mo ni siya. Mao na siya, mga ka-idol. Ang butanganan sa ilalakaw namo. Gilahi na nako ang among kuan, among ilalakaw. Uniform na sa panggabi sa akong pares, mga ka-idol. Pero pang-adlaw man siya, ako na siyang gipaibabaw ang mga sapaw sa uniform. Kay parang ditso-ditso na lang kuha, mga ka-idol, di na magsige kuan. Kanang nasa ilalom mao ni ang panggabi, mga ka-idol. Mao ni ang panggabi niya. Di man kay siya kalas kung panggabi kay di mo siya magsapaw. Uniform ra ditso. Ang pang-adlaw niya, mga ka-idol, mao pinaka jud. Ano kay magdoble ko og t-shirt aniya. Mao ipadala niya tower ron. Akong gipadala niya tower, mga ka-idol, kay ang kuan na ang bicolor kay ang puti puting hugawa kalas kay taga-adlaw mag-ilis may ang bicolor kay madadara kuan kuso-kuso. Puti kay di jud pwede dili nimo kuanan og chlorine. So ako na ning gi kuanan. Mura, simple kay mga ka-idol, mura namang gamit. Di kay mi gamit, mga ka-idol. Gamay ra mi gamit. Kay ato na hipuson ang mga hanger. Ato na ipagawas, mga ka-idol. Ingani ra ni siya, mga ka-idol, akong trabaho diri. Wala ko'y kuan. Sa ato ni puson sa gawas. Naa pa man ko'y nilaban diri sa gawas, mga ka-idol, pero kuan pa ni siya, basa, basa pa ni siya. Igo pa ni siya mauga. Init man.
Ay, di na ni siya maulan, mga ka-idol. Ay, kay Jesus. Ay, kay maulan, mga ka-idol ay. Yung pagkakapuya. O kanay di ni siya mauga ron ako na siya na ipasud sa kwarto, mga ka-idol. Manira ko kay puro isa diri, mga ka-idol. Oh, may tawang pikas kwarto kay uli man. Medyas ko kanina to ko, mga ka-idol, kay gitugnaw ko. Ito na ni ibalik, mga ka-idol. Thank you for watching, mga ka-idol. Follow and like, mga ka-idol. Bye!